Ano natanggal?
Saan?
Ayan, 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 ayan.
Oo, tignan mo, boss.
Ayun o. Hindi ko makita eh.
Tumayo, tumayo.
Sam?
Ano?
Vespa cool.
Ano ba?
Cool, astig, astig na Vespa. Boss naman.
Vespa.
Oh.
Call.
Ay, put!
Ano yan?
Ha?
Kasi bago yan yung limited edition.
Oh, yan. Oh, di ba?
Limited lang yan?
Tangina ito mga to eh.
Hindi ko kailan mga ano yan.
Tangina to tatlong to eh.
Ay! Gar! Ang laki, Gar!
Ang laki, nakita mo.
Hoy, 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 hoy. Hoy! Hoy!
Ang kinis.
Ano makinis?
Hindi, ito, boss.
Ha?
Ang laki, boss. Yung leather.
Yung motor ang puti.
Yung leather na keychain.
Tingnan nyo.
Boss, ito ang laki.
Oo, oh, ang laki. Saka ng top box.
Ano ginagawa sa intong mga to?
Wala.
Oh, wala. Di ba?
Nag-ano
Wala.
Wala, sabi sa'yo, wala eh.
lang. Sabi nila malaki, maputi. Malaki ba sa maputi ng talaga yung sasakyan
Oo nga.
Eh lahat ng sinabi niya patungkol sa iyo eh.
ko? Sa akin, nag-ano kami.
Makinis.
Makinis.
Makinis. Gusto niya tamang himala.
O makinis din yung kapatid ko.
Oo, tamang himala ka.
Tamang himala ka.
Ano himala?
Hinala!
Ay, himala.
Kita mo, nabubulol ka. Adi ka ano?
Ba't may himala?
Himala.
Himala. May himala. Ang laki ng himala.
Tsaka ba't ka ba nandito?
Ako kayo, to.
Pinapaayos ko nga, nag-check nga ako, maganda ba, Gar?
Puting-puti. Ang puting-puti. Ay,
Ang ganda! Ayan na.
Ito, yung dito banda.
yan, ang linis, malinis.
Tol, walang sira to.
Malinis.
Ang may sira, etong tatlo.
Sabi nila may kulang doon sa sasakyan ko eh, kaya inaayos.
Tanga, ano kulang sa ano? Kaka-change oil ko lang yan, ha? Kaka-change oil ko lang. Ano natanggal?
Saan?
Ayan, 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 ayan.
Oo, tignan mo, boss.
Ayun o.
Hindi ko makita eh.
Tumayo, tumayo ka dyan.
Ano, Sam?
Ikaw, tumayo ka nga. Yumuyuko ka din.
Sabi niya, may, damit.
Umayos ka nga. Tingnan mo yung suit mo. Ayusin mo yung suit mo. Ha?
Kinis. Hindi lang makita.
Ano ba kasi tinitignan nyo, ha?
Hindi kasi meron dito.
Ito.
Talaga.
Ito nga yung kakaiba eh.
Bakit? Bakit nyo pinagkako?
Lalong umangas yung motor niya.
Ito nga yung malaki sinasabi namin.
Bago yung sa smoke.
Saan mo binili to? Oo nga. Magkano bili mo?
11,999.
Oh.
Diba? Yun ang gusto naming itanong sa kanya kasi balita namin, limited edition to. Tapos meron itong pa-freebies.
Oo, may cup, may tumbler, may keychain, tapos, oo.
Ano kasama? Makeup?
Patingin niya, ito yung malaking gusto ko eh.
Ano malaki?
Okay lang. Ano malaki? Ano malaki?
Ito, oo, malaki nga.
Tapos ito, ayun o, cup B yung size oh.
Tapos ito, ikaw lang.
Ha?
Ay, anong size? May size ba yan?
Tsaka ba ang gulo nyo?
Ano, ano?
Sabi ko yan eh, ako bumili niyan eh.
Di boss, nabalitaan din namin boss. Kasi gusto namin pangarap na magkaroon ng Vespa.
Vespa?
Yes, pag nanalo ka.
Bumili kami niyan. O ayun o, sinabi
Pangarap namin.
Oo, pag bumili ka,
namin.
Pangarap namin magkaroon ng
di ko kasi na-explain sa kanila eh. Pwede silang manalo at magkaroon ng iPad, yung Justin Bieber edition ng Fiesta.
Pag bumili pala ako ng ganito,
Oo boss.
Pwede ka manalo.
pwede ako manalo ng Vespa,
Vespa cool.
Oo.
iPad.
Astig na astig na Vespa yun.
Tapos malalaman na,
Ano?
Vespa cool. Cool, astig, astig na Vespa.
Ano Vespa?
Boss naman.
Ano yung sinasabi mo, ha?
Ito yun eh. Ito no. Vespa.
Oh.
Call.
Ay,
Angkol yan!
Ha?
Angkol!
Okay.
Ah, uncle, sorry.
Okay. Vespa, call.
Uncle. Tol, magsasabi ka lang sa akin, ha?
Eh, ano na nga? Oo, alalayan nyo nga ako.
Pag ginugulo ka naman.
Sino ba pwede nasa likod?
Alalayan mo. Alalayan natin.
Sa likod, sumakay sa likod kasi para di ko maano yung...
Tol, teka lang. Yung motor pinaandar, hindi pinapatulak.
Oh, hindi.
Ha? Ano yan, kariton?
Hindi gusto kasi paabot. Hindi paabot kaya kailangan ko ng sumakay sa akin para pag naano ko.
Eto.
Eh di huwag ka magmotor. Kita mo nga to, oh.
Gusto ko nga magmotor eh.
Tingnan mo yung mukha niya, no? Oh.
Alalayan.
Boss, minamasama ko po. Tulong namin.
Pagtulong, hindi nyo kailangan tulungan yung kapatid ko, ha? Maayos yan eh.
Ay, di wag na magmotor.
Bagong-bago.
Samahan niyo na lang ako. Magkakape tayo doon.
Oh, magkape kami!
Bilan mo.
Kape, kape.
3 in 1.
3 in 1
Ano niya kasi.
Diyan ka na! Di mo boss na yan!
na.
Kasama ko.
Hindi na, okay na, kami na lang.
Tara na, tara, tara.
3 in 1 to.
3 in 1. Hoy! Sama ko!